Hindi ko pa rin talaga alam, mga kabagyan, kung paano ko nga uumpisahan itong vlog na to. Siguro nga kasi marahil ay dahil nga sa sobrang saya ng puso ko. Sa loob kasi ng isang taon at 3 buwan nga na nagvlog ako ay ngayon ko pa nga lang natitikman yung bunga nga ng mga pinaghirapan ko. And yes, mga kabagyan, hindi ako mahihiyang magsabi sa inyo na deserve ko lahat tong mga to. Yes, mga kabagyan, wala pa pong maraming pera ang The Vlogs nyo, pero alam nyo po ba ang marami sa akin? Kahit papano, mga kabagyan, ay dumadami na nga rin yung mga naniniwala at natutuwa at napapasaya ko. Dahil sa vlog ko ngang ito, mga kabagyan, ay gusto ko nga lamang ibahagi sa inyo yung tuwa at galak na aking ngang nadarama. Dahil sa naabot na nga po kasi natin yung 200k followers, mga kabagyan. At dahil nga sa ka-vlog kong to, mga kabagyan, ay finally masisecure ko na ang future ko at ang future nga ng pamilya ko. Future? Alangan namang future nyo ng jowa mo. <laughs> Opo, may nagtanong kasi sa akin, mga kabagyan, kung saan ko nga daw kasi dinadala yung sinasahod ko. At bakit naman, mga kabagyan, kailangan nyo pang tanungin yung mga bagay-bagay na gano'n? Pero sige, dahil nga sa nandito ako sa mundo ng social media, ay share ko na nga lang din sa inyo. Bukod nga kasi sa ipinambabayad ko to ng mga utang, ng mga bills, ganyan, ay ginagamit ko nga rin ito para nga i-secure ang future ko at ang future nga ng pamilya ko. At buong buo ko ang ibinigay ang tiwala ko sa number 1 insurance company dito nga sa buong Pilipinas. Tama, mga kabagyan, dahil hindi naman kasi tayo pabata. Dahil ako, lahat ng pinagpapaguran at pinagtatrabahuan ko ay para nga yun sa pamilya ko. At Diyos ko, mga kabagyan, aminin nyo man sa hindi, kailangan talaga natin ng peace of mind kapag nagsitandaan na nga tayo. At kung peace of mind din lang ang hanap nyo, nako, magpa-insured na din kayo kina sir, mga kabagyan. Hoy, sumegway pa. At bukod nga sa mga nabanggit ko, mga kabagyan, ay ginagamit ko nga rin ito para nga makapagbahagi ng kaunting blessing sa ibang tao. Sa tulad kong small content creator nga kasi, mga kabagyan, ay hindi birong maabot ko nga yung ganito karami ngang followers. 200k is a milestone, eka nga nila sa akin. Kaya para nga mapasalamatan ko sila kahit papano, mga kabagyan, ay nagpa-ice cream party nga ako. Dirty ice cream lang naman ito, mga kabagyan, pero iba talaga yung dinulot nitong saya sa akin nung nakita ko nga yung mga ngiti ng mga estudyante namin. Kaya sana Lord, mas i-bless mo pa ako para maging blessing pa nga tayo sa ibang tao.
Go!
Thank you, The Vlog!
Ay, The Vlog!
Happy 200k followers po.
Thank you po, The Vlog.
Yeah.
Shout out kay Ma'am Gia, yung may-ari ng vlog na to.
Congrats, ma'am. Sige, bayon.
Shout out sa mga taga-Kabuloy dyan, ah.
Ma'am, salamat sa pa-ice cream mo. Shout out.
Ang salamat sa pa-ice cream mo. Happy 200k followers.
Thank you, The Vlogs. Congratulations.
Thank you, The Vlogs.
200k followers, The Vlogs.
Happy 200k followers, The Vlogs!
Thank you, ma'am! Thank you, The Vlog, sa
ice cream na masarap.
At habang ine-edit ko nga itong video na ito, mga kabagyan, ay hindi ko nga mapigilang ngumiti. Ganito pala yung pakiramdam kapag na-share mo nga yung blessings mo. Nakakagaan nga sa pakiramdam, lalo na't alam mo wala ka namang tinatapakang ibang tao. At alam mo rin sa sarili mo na ginawa mo ito ng bukas sa iyong puso. Kaya sa lahat nga ng sumusuporta sa akin, hinding-hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo. At kapag umayon na nga sa atin ang panahon, gusto ko hindi lang sa ganitong paraan ko nga mai-share yung blessings ko. Dahil hindi ko naman po maaabot lahat nga ng mga to kung wala kayo. At sabi nga nila sa akin, kapag nga daw sinishare mo yung blessings mo, ay mas ibibless ka pa nga daw ni Lord. At muli, salamat sa panonood. Piliin nating maging mabuti sa lahat nga ng pagkakataon. At sabay-sabay nga nating sabihin, ala ngaruden, bayon.